Magandang araw po sa lahat ng mga nanonood ng video ito. Ito po ay part 2 ng ating product demo para sa ating Kalan De Used Oil. So dito ay karugtong ito nung ating video na nakaraan na pag-preheat ng ating chamber. Ngayon po ay magsasalang tayo ng sinaing. Susubukan natin kung talaga nakakaluto ba ito ng pwede nating gamitin sa araw-araw, no? Kaya dito nagsalang tayo ng sinaing. Since okay na yung airflow niya, yung lakas ng apoy niya ay okay na rin, stable na rin, gawa ng na-adjust na natin yung oil, yung hangin. So hihintayin na lang natin na kumulo yung ating sinaing. So talagang bagay itong ating lutuan sa mga outdoor use para mas komportable gamitin, gawa ng may time na talaga umuusok siya. Pero minimal lang naman ito, hindi naman siya talagang katulad ng pag nagluluto ka ng kahoy na lakas ng usok. So dito, yan, na-adjust natin yung patak ng oil para maging balanse siya, yung hindi masobrahan doon sa ating chamber. So, patak-patak lang yung ginawa nating adjustment. Tapos sinatansya natin yung lakas ng hangin doon sa ating blower. Yan, so makikita natin doon sa kaldero natin, no, medyo kumukulo na yung tubig sa loob. So ayan, medyo kumukulo na siya. Kaya bagay na bagay ito kapag meron tayong mga outdoor kitchen. Ayan, pwede natin gawin to as backup stove sa bahay natin. Lalo na kapag may mga time na may mga celebration tayo, may mga okasyon. So para mas makatipid tayo sa gas, sa ating mga gasol, yan, pwede natin itong gawin as backup stove. At the same time, para mas mabilis na rin nating maluluto yung ating mga ihahanda na pagkain. So ayan, tingnan natin yung temperature niya. So, sa degree Fahrenheit niya, umabot siya ng 500 to 600, no? Yan, makikita natin. Ayan, 648 degree Fahrenheit.
So malakas na siya para sa minimum requirement na temperature sa pagluluto sa bahay. Kasi basically, kailangan lang naman sa bahay, temperature sa pagluluto ay 145 to 160 degree Fahrenheit. So makikita natin dito sa demo, so mataas na siya, no? For demo purposes lang naman, kaya talagang nilakasan na natin yung blower para makita natin na talagang effective yung stove natin sa pagluluto. So pwede naman tayong hinanaan niya kung hindi naman tayo nagmamadali sa pagluluto. Pero kung medyo nagmamadali tayo, yan, pwede natin lakasan agad ang patak ng langis natin, pati yung kanyang hangin para mas malakas yung apoy. So yun, nakita natin doon sa stove, no? Nandun yung oil. Kapag medyo mapapasobra tayo ng adjust sa oil, so huwag tayo mag-worry kasi hindi naman aapaw yun doon sa ating air nozzle, no? So safe siya. So ayan na, kumukulo na yung ating sinaing. So hinintay natin siya na medyo matuyo para pwede na natin pahinaan yung kanyang air supply. So ayan. Ayan yung adjustment ng kanyang hangin. Pinahinaan natin onti dahil medyo wala naman na siyang masyadong tubig. So maya maya pwede natin takpan para in yung sinaing. Ayan. So medyo nagbawas na rin tayo ng oil, ang supply ng ating oil. Ayan. Ayan, pwede na siyang takpan. Eh, pahinaan na rin natin yung ating supply ng hangin. So ayan, mahina na yan, no? Bumaba na rin yung kanyang temperature. Kaya saktong-sakto na yan hanggang sa mainin yung sinaing natin. Kaya kung medyo mas meron kayong mga malalaking lutuan o mas malalaking saingan, so bagay pa rin itong ating stove. So anong kaya niya namang ibigay yung init na kailangan para sa mas malalaking lutuan. O ayan, nakita natin na bumaba na, no? Nasa 240, 20, 220, 240 degrees Celsius or 429 degree Fahrenheit na lang siya, no? Ayan, sakto na yan siya para makainin ng mabilis sa ating sinaing. So yun lang mga kaibigan yung laman ng ating video sa ngayon. So sundan niyo po, sunod niyo iba pang demo or improvement sa ating stove.